Pag-usapan natin yung two hundred pesos wage hike na mainit na mainit ngayon. So ayun nga no, nabalitaan natin itong mga nakaraang araw, ipinasa daw ng Kongreso sa committee level yung two hundred pesos wage hike. No? Naalala ninyo, noong twenty twenty-three, yung Senado nagpasa rin ng ganyan, one hundred pesos naman. Tapos last year, itong Kongreso, may mga bills na nakabinbin sa kanya na one hundred fifty pesos. Ngayon, yung committee level daw, yung Labor Committee ng uh, Kongreso, uh, noong January thirty ay pinasa na yung two hundred pesos na wage hike. Ngayon, tanong na marami, bakit uh, wala pa rin yung taas sahod na yan? Tapos la-, sabi, sabi siyempre ng iba, eh malabo pa daw sa sabaw ng pusit. Dahil nga yung twenty pesos nga daw, pahirapan pa. Ganito kasi yan, no? Ang normal na pagtaas sahod, yung minimum wage, ay ginagawa ng Regional Tripartite Wage and Productivity Board, no? Ibig sabihin, regional wages ang pagtataas ng sahod. Pero itong nakabinbin sa Senado at saka sa Kongreso, ito ay legislated wage increase. Ibig sabihin, buong bansa apektado dito, hindi lang isang specific region. So, ang tanong dyan, kailan niya magte-take effect, di ba? Nasa ang stage na ba yan? Hindi pa, hindi pa yan effective, mga kamanggagawa, ah. Medyo matagal-tagal pa yan. Eto, ito napaka-simplified to na legislative process, ah. Yung legislated wage hike nga na yan, batas dapat yan. Nasang stage pa lang yan. Nandun pa lang oh, sa second committee stage, no? So, na-introduce na yan, yung sinasabi ko kanina one hundred fifty pesos sa Kongreso, tapos yan, pinasa ng komite, two hundred pesos. Tapos, magkakaroon pa ng third, ano yan, third reading, no? Yung floor stage na tinatawag. Tapos, magko-conference pa yan, yung tinatawag na bicameral committee, no? Pagkatapos ng bicameral committee, mag-uusap kasi doon ng Senado sa Kongreso kung ano ba talaga, one hundred, one fifty, two hundred pesos wage increase. Pag nagkasundo sila, tsaka nila papipirmahan sa presidente. Yung presidente, pwede pa niyang i-veto yan o hindi pirmahan, no? Tulad nung naalala niyo noon, si Presidente Duterte, natapos na lahat yan hanggang conference stage, yung anti-contract, anti-contractualization bill o Security of Tenure bill. Pagdating sa kanya, hindi niya pinirmahan, vinito niya. So, hindi naging batas. Kaya medyo matagal-tagal, no? Ang sinasabi nga ng iba, eh baka mamaya eh pang-election lang yan, nagpapapogi lang, no? Hindi malayong mangyari. Bakit? Ngayong Pebrero, magre-recess na ang Kongreso. Eh, nasa second step pa lang sila. Eh, kailan sila magbabalik ng trabaho? Sa June pa. After election pa. Eh, ano pang oras ang meron sila para ipasa yung batas na yan at para papirmahan sa presidente? So, nakakaano nga, na lahat ng nagko-comment sa akin, eh sinasabi, eh, baka mamaya papogi lang talaga yan. Eh, tingnan natin, kailangan natin kalampagin ang mga congressman, ang senador, at yung presidente para sa ganon, gawing urgent yung batas na yan at ipasa na nila agad para mag-take effect na yung dalawang daang pisong across the board wage increase.